Meron akong gift idea na below two hundred pesos. Pero unique at elegant pa rin. To start off, bumili lang ako ng tig ninety pesos na portable wand humidifier. Lagay ko na lang yung link sa comment section. Ang init kasi ng panahon ngayon. At sa sobrang init, nagda-dry yung eyes ko. Kaya bumili ako nito. Mas mura ng thirty pesos yung D I Y humidifier. Yung hihinangin mo pa. Kaso, hindi naman siya kasing presentable. Para matest, gumamit lang ako ng power bank. Subukan muna natin siya dito sa gamit na bote ng Pocari. Tubig lang yung laman nito, pero pwede ring lagyan ng essential oils. Parang sa mga spa. Kala ko talaga dito, sira yung nabili ko. Ayaw kasi niyang mag-mist. Yun pala, dapat mabasang mabuti yung pinaka-filter niya. Yan, gumagana na. Astig. Pero first part pa lang yan. Maghanap naman tayo ng maayos na base na paglalagyan ng tubig. Naghanap lang ako ng maayos na base dito sa Japanese Ukay. Sino bang makakapagsabi na sixty pesos lang to?
Maganda at aesthetic tignan. Pero hindi naman tayo gumastos ng mahal, di ba? Baka meron kayong Japanese ukay dyan sa inyo na dinadaan-daanan nyo lang. Check nyo na, baka meron silang magandang base. As always, keep safe sa pagdi-D I Y. Peace.